Alin! Ayan!
Wala nang nakita.
Joanna, ang ganda mo! Si Aya, maganda! Si Aya, si siya! Kabaligtaran! Ano ang pagsakop ng Espanyol? Ano kinay... Ano? Naging... Ano?
Kasakitan kayo, ha.
Ano? Naging paraan ng pagsakop ng Espanyol sa Pilipino. Meron sa sapak ang Pilipino. Sali tayo eh. Magkatapos na ka na yan! Magkatapos na ka na yan! Ano ba yun?
Right.
My bird!
Patay na ang mga ano. Patay na.
Ay, napatay na daw kayo! Eskanyo!
Ako rin na. Ala, natapos na. Kamatayan na. Sige na. Bagsak na, bagsak. Bagsak dalian nyo. Bagsak na dun. Bagsak na lahat. Bagsak na, bagsak. Ayun, lasing.
You take a drive to the ground.
Ay.
Tapos na ako na yan! Ako! Si Magellan! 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 Eto si Maganda! Hello!
Sige na, oh.
Babagsak na! Tayo! Ang barel! Ano? Yung kay Francis.
Oh, higa na, higa, higa.
O, higa na! Bago humiga, magpapakamatay muna ako.
Higa na, higa.
Nagpo-4 Ayan!
Ay, gawin nyo na lang yung phoenix yung nakahiga.
Ayan! Pae!
Yung phoenix, yung nakahiga.
Ay, Phoenix! Red Phoenix! Pagod ako doon!
O, sige, doon kayo. Diyan sa gitna.
Ay, tayo! Nakita lang nila yung ano. Ay, sa amin.
Alin?
Every color and every hue. Satisfy me and you. Joanna ni sir! Joanna!
Mga public! <laughs> Sabi mga public! Mga public!
Parang grade 1 lasing ako.
Baba ka na! Tatay ko ba ka? Yun na!
Ay, napakagulo nyo.
Ha? Kita ko, ayun o. Sino pag-isip daw sila?
Para kayong mga...
William Labaibe! Ay! Sarap totoo yun! Ayun pa! Ivy, maganda! Chris William! Ayaw na Palteo! Totoo yun! Iskandalo ka dito! Ay, totoo yun! Sasapakan tayo! Ah! Namarat ako. Ayun ang sota ni Ivy! Ay! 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 Love you! <laughs> Ivy, ganda! I love you! Ah! May nagpipis pa! May gusto kay Ivy. Nagpipis ka rin po ni Ivy. Halika muna.
Ba yun?
Tama na yan! Hindi na. No!
Search for Mr. Pogi ng Undas 2009.
Saan kayo?
Bilisan nyo, search for Mr. Undas 2009. Pumila kayo doon, isa-isa, bilis. Kandidato. Doon, doon, pumila kayo. Pag ano, no? Doon, doon, pag ano, yung pa isa-isa. Hindi ganyan, nakatayo lang. Stop doon.
Ngingiti dapat kayo maganda.
Doon, doon, doon.
Ngingiti dapat kayo.
Doon. Papapogi kayo dito. Doon kayo, doon, doon. Sa may ano, doon sa may ilaw.
Ba't na mga crush nyo? May salamin!
Mamaya na, doon ka.
Uy, Eliza, ang suot sa club, Eliza.
O, sige. Sige na, doon, doon. Pag ano, no, pa diretso. JM.
Yes! Kunyari pa! Kasama si ano?
O, candidate number 1.
Si Eliza.
William.
Kabit pa. Yes!
Bilisan nyo.
Ay, bisa. Labi sarili!
Pag tinawag yung pangalan nyo, tsaka ilalapit. O, William.
Oh, ayun na, nakalapit na ako.
O, next, candidate number 2, Paul.
Si.
Candidate number 3, Ron.
I love you, sir.
Candidate number 4, VJ.
I like black.
Candidate number 5, Aldrin.
Yo!
O, next, candidate number 6, JM.
Ayo! Babe!
Number 7, sino pa ba? Jazz.
Fuck you!
O, talent portion, candidate number 1.
Patayin na ang cameraman!
Aray ko. Lahat ng lumapit dito. Aray ko.